Good evening. Marami nagre-request sa akin ito about sa Vperman, kung ano daw yung mga ginawa ko. Actually, meron akong video nito eh. Nakita ko lang ulit. Una sa fender. Paano ko raw na ibaba? Simple lang naman yan, sir. Yan, ginamitan ko lang siya ng bracket na ganyan. Siyempre, taas baba yan. Para parehas. Ganon din naman yan sa kabila. Tapos yung caliper, kinulayan ko na lang ng black yan, stock yan. Stock mags. Yan, stock mags. Sukat ng gulong ko, 45/90 sa harap. Sa likod ay 50/100. Sa elbow naman, kung napapansin nyo, medyo dikit siya sa makina, di ba? So, pinasadya ko kasi yan. Kasi naka-shifter na ako. Para lang sa mga naka-shifter, pwede yan. Yes. Kasi kung magagamit ko sa footrest, hindi na pwede. Tama na siya. Tapos, syempre, oil breather para iwas tagas sa langis. Tsaka, init na rin para makahinga maigi yung makina natin. Ganyan lang naman kasimple yan. Binalik ko muna yung swing arm ko sa stock. Kasi plano ko ibenta yung plasto ko. Ipangangailangan akong bilhin. Tapos sa nagtatanong naman sa sprocket ko yung sukat, 34. Tapos sa engine, 16. Sa kadena, GPS yata, JRS yung brand, tapos chrome. Tapos sa shifter ko, Yoshimura. Pang R150. Convert lang yan, sir. Kasi dito na ako nag-bracket. Kaya papunta rito. Yan dyan. Adjustable yung shifter na to, kaya mas maganda para sa akin. Ano pa ba? Ayun lang, ganun lang yung setup ko. Wala naman ako masyadong binago. Simple lang. Yan, simple lang siya, simple. Linis lang. Importante para sa akin.